Bumili na naman pala ako ng mga bagong bricks. Naubusan kasi ako ng mga bubuuin dahil pinamigay ko sa mga bata. Bago ako magbuo, lagi ako nagtatanong sa comment section sino next natin bubuuin. Napansin ko na sobrang daming comment kay Luffy. Marami may gusto sa kanya kaya siya ang bubuuin natin ngayong araw. Masasabi ko nga pala na medyo sanay na sanay na ako magbuo. Kasi naman araw-araw ko na itong ginagawa eh. Step one to step two, wala pang five minutes tapos na agad ako. Tapos na nga agad ako sa katawan, kaya naman paa at mukha naman ni Luffy ang bubuuin natin. Kung dati-rati bawat step nagpapahinga ako. Pero ngayon sa isang upuan, kaya ko na agad makatapos ng isang brick. Kung dati-rati naabot ako na isang oras, ngayon ang pinakamabilis ko na ay forty-five minutes. Inaabot lang ako na isang oras kapag nahirapan ako sa step six. Magegess nyo yung tinutukoy kong step six kapag sinubukan nyo na rin magbuo. Eto nga, tapos ko nang buuin si Luffy. Tenen, o diba napaka-basic lang. Ang last step ay dikit na natin yung ulo niya sa katawan. O diba parehas na parehas? Dati nakakailang ulit ako kasi pamali-mali ako eh. Pero ngayon hindi na ako nagkakamali. Grabe, kaya pala dami nagre-request kay Luffy kasi ang cute niya eh. O siya, next naman tayo. Syempre iisa pa tayo. Expert na ako eh. Bukod kay Luffy, parang gusto kong buuin tong isang to. Hindi ko to kilala pero para kasi siya si Kuromi eh, diba? Hmm, kaano-ano niya kaya si Kuromi? Hindi kaya magjowa silang dalawa? Hindi ko alam kung anong cartoon siya. Basta kasi nung binili ko to, sobrang cute niya eh. Pati naalala ko nga din sa kanya si Kuromi. Okay, eto na nga. Step one to step five, finish na agad. Tapos na ang katawan, kaya sa ulo naman tayo. At eto na nga yung tinutukoy ko. Meron kasi mga bricks na mahirap yung step six nila. Actually, mahirap na madali siya eh. Kung gagawin mo, madali lang naman talaga. Hindi ko lang ma-explain kung bakit nasasabi kong mahirap. Basta napaka-complicated. Promise, magigess nyo yung point ko. Kapag sinubukan nyo bumuo at nasa step six kayo. Guys, eto nga, pinas forward ko na lang at binuo ko na yung step six na walang camera. Ang hirap eh. Kaya naman itong mga sumunod na steps ay madali na para sa akin. Siyempre, paunti na paunti yung mga bricks, padali na padali yung mga steps. Tsaka mas lalo nakakagana magbuo, lalo na pag nakikita mong patapos na. Kasi kapag nandito ka na sa ulo part, basic na, napakadali na. Kadalasan patong-patong ka na lang hanggang sa mabuo yung tenga. Pag nasa tenga ka na, ibig sabihin nun, finish na yun. Tenen, o diba, ito na nga tayo sa last part. Guys, ibig na thirty minutes lang itong buo, inabot ako na isang oras. Mahirap kasi yung step six eh. Pero okay lang kasi tignan niyo naman, oh, sobrang cute. Favorite color ko pa yung color niya. Black yellow din kasi talaga ang favorite kong color eh. Ang kaso lang, bigla nagka-problema. Nung pinagtabi ko kasi silang dalawa, bigla sila nag-away. Sino daw mas cute sa kanilang dalawa?
Ako si Luffy, mas cute ako sa'yo. At saka ako, totoong tao. Ha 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 ha. Isa akong pirata. Ako ang hari ng kagatan. Ikaw, isang penguin lang.
Oo, penguin lang ako. Pero pwede ako sa tubig. Ikaw bawal, di ba? Ha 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 ha. Tsaka ako may jowa ako si Kuromi. Ikaw wala. Single ka. Ay nako, sabi ko huwag sila mag-away kasi pareha silang cute para sa akin. Pero syempre, compare sa kanilang dalawa, mas cute ako. Eto nga, itinayos ko na nga pala yung mga pesto nila. Ang ginawa ko nga ay pagtatabi-tabihin ko na lahat ng magkakaparehas. Ito nga pala lahat ng Pokemon ay pinagtabi-tabi ko. Tapos itong mga animals naman ay pinagtabi-tabi ko din. Si Patrick na isang starfish, si Squidward na isang jellyfish, si Stitch na isang koala, si Kuromi na isang rabbit, si Cinnamon Roll na isang bunny, at itong hindi ko alam ang pangalan pero tingin ko isa siyang penguin. Love triangle pa sila tatlo ni Kuromi at si Cinnamon Roll. Tapos dito naman sa unahan yung mga tao, si Super Mario, kapatid niya si Super Luigi, etong si Goku na naka Super Saiyan, at syempre ang ating bagong gawa na si Luffy na sobrang cute. Guys, grabe, di ba? Ang sarap sa ice tignan. Grabe, dati isang piraso lang, ngayon sixteen pieces na sila. Bukod sa sixteen pieces na yun, meron pa ako dito isang unfinished, hindi pa tapos. Ito nga pala yung iniunti-unti ko, sobrang laki kasi nito, eh, sakat sa kamay. Bali, ito pala siya, isang Pikachu na may costume ng Charizard. Grabe, ang laki nito. Tapos ito pang bricks na nailaw, sinubukan ko itong buuin kaso nahirapan ako. I mean, madali lang naman na mahirap yung magpapailaw. Eh, kasi kalat yung wire niya, nahirap ako kaya di ko tinapos. Bukod sa dalawang to, order nga pala ulit ako na sampung piraso para ipamigay ulit. Kaya naman ngayon, magtatanong ulit ako sa inyo, sino next natin bubuuin? Si Mister Krabs, si Kuromi, si SpongeBob, ay yung dalawang nasa ilalim. Okay, comment nyo na ha. So, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!